Ayan mga ka-e-bike, may power siya pero yan, hindi siya naandar, no? Tapos kulang din yung voltage niya, dapat may five volts yan eh. Kaya alamin natin kung ano problema. So mga ka-e-bike, at nandito tayo ngayon sa Dasma. Papunta tayo sa isang customer dahil nahintuan siya. Ay, nahintuan. Ah, nasiraan, kumbaga hindi na naandar yung e-bike niya, paputol-putol daw yung takbo. Yun yung sabi niya. So ngayon pupuntahan natin ngayon, nasa kalahatian na ako ng biyahe. Uh, yan, nandito na ako ngayon sa papunta akong ano, no. Ito, Island Park ba to? Yan, paliko na ako dito, dito ko tatagos. Yan, nasa Dasma tayo ngayon. Okay, let's go. So dito tayo ngayon lumusot sa shortcut. Ganda rito. Uh, medyo maalog lang yung camera ko, no? Kasi nakalagay lang siya dito sa may clip, eh, sa may manibela. Yan, sa bale ito. Ayaw daw mag-throttle, pero titignan natin kung may power na. May power yata eh. So, ano ba to? Kite. Kite yung tatak. Yan, dito tayo banda sa may controller. Tingnan natin dito. At tinusukan ko dyan sa may part ng kinuhanan ko muna ng five volts reading. Titignan natin kasi actually five volts yung pumapasok sa throttle eh. Yan, pero yan, okay, wala pa, wala pang five volts na pumasok. So ibig sabihin pag ganyan talaga, um, it's either sira yung controller or um, may putol. Kumbaga hindi dumating yung power key. Okay, yung power ko, power key. Kumbaga pag susi mo, uh, hindi pa nag-deliver dyan, may putol yan pag ganyan. Ito yung fuse. Okay naman yan. Kasi may power nga eh. Kapag yung may mga signal light, yan, meron yan. Okay yung fuse na yan. Uh, titignan natin. Pag ganyan kasi may putol yan eh. Yan, zero volts pa siya. Hahanapin natin yung putol dito. Ano, gagawa natin siya ng five volts. So usually dito tayo sa power key ignition. Tingnan natin yan. Ititrace natin yan pag ganyan. Okay, yan. Nakita natin. Nandun siya sa may blo- terminal block, no? O dito sa phase terminal.
Yan yung orange itim na yan na nakikita nyo. O dilaw. Okay yan. Tumawid yan dito. Ayan, nakita niyo yan. Tumawid yun sa ano ko, index finger. Okay, ayan. Titignan natin. Huli. Okay. So, putol. Sabi na, di ba? Hahanapin natin yung kaputol niyan kung nasaan. Okay, galing yan doon sa may susian. Galing yan doon. Nag-supply lang siya doon sa taas pero hindi nakababa. Kaya si controller uh, hindi na-supplyan. Ang hahanapin natin dyan yung kaputol na yan. Okay, so check na rin natin yung ibang wiring. Tapos yung harness, titignan natin yan. Kasi baka dyan siya nanggaling sa power key. Hahanapin natin yan. Sa harness mo yan makikita. So check lang muna natin yung mga duktungan, no? Kasi baka usually sa may mga ano yan eh, sa mga sakit-sakit din. So kung wala siya dyan, bababa tayo dun sa harness sa ilalim, titignan natin kung nasaan. So ngayon di ko pa rin makita, no? Wala pa rin siya, di pa nagpapakita yung kaputol niya. Malamang to nasagad to eh, o kaya malalim yung pagkakaputol pag ganyan. Okay. At dito ko nga sa ilalim nakita, no? So pumunta, pumunta ako dito. Tapos nakita ko siya. Kaya hindi doon makita sa loob kasi yun, nandito na siya sa ilalim, nasa labas na siya. Yan yung kaputol nun, galing sa power key. So pag nasub pag nasuplayan na yan, magkakaroon na rin yan ng five volts. So possible, no? So ayan muna yung gagawin natin. Iduduktong natin yan kapag uh, ganyan. So kakapusin lang ako sa wire. Ang gagawin ko, uh, hingi lang ako ng konting wire, no? Tapos iduduktong ko. At bali naduktungan ko na siya, no? Ayan yung paduktong niya. Tapos ilulusot ko na siya dun sa ilalim. Okay. Tapos sisilipin ko na dun. Dito yung lalabas. Yan. Hilahin natin siya at iduduktong natin siya dyan sa ilalim. Yan. Dyan may duduktong pa ganyan. Bali yun yung kakalabasan kapag naduktong mo na siya. Tapos babalutan mo yan ng electrical tape. Okay, naduktong na natin siya. O, on lang muna natin yung uh, multitester natin sa D C. Tapos subukan na natin siyang uh, susian. Okay, tignan natin sa battery. Okay, then pa-power up na natin. Okay, na-power na natin. May lumabas na siya ang supply, di ba? Kanina wala. Okay, so ito throttle na natin yan. Titignan natin kung gagana na yung e-bike. I-throttle natin. Oh. So naka-throttle na siya pero hindi pa rin na-under na. Na-throttle natin siya, function naman siya. Try natin na throttle. Dapat up to three volts yan. Okay naman siya, di ba? Okay. Pero May power siya, may voltage yung sa throttle niya, pero hindi pa rin siya na. Ang susunod natin na hanapin dito yung brake sensor niya, no? So titingnan natin dito sa unahan. Okay, so para ma-trace mo kung paano ma-trace kumbaga yung brake sensor, pupunta ka dito sa may brake lever. Okay, pupunta ka dito sa may brake lever. Dito mo yan makikita sa may yung pinipiga sa preno. Yan, tapos hila-hilahin mo siya, tapos dito siya lalabas. So sa violet. So violet yon, punta tayo dito sa violet. Yan. So ang katapat ng violet, tinanggal ko na, ay yung brown. Ayan yung violet. Tanggalin natin yung main brake sensor. Pag tinanggal natin yan, so tatry na natin siya kung aandar yung pinaka ebike. Okay, problem solved na tayo. Nakuha natin yung problema. So brake sensor and yun dun sa power. Yung power key niya, no? Yung dinuktong natin kanina. So ganun lang mag-troubleshoot, no, ng isang ebike. So subscribe and like and share.